Laki mamsa. Bigat. 20 kilos to. Yan oh. Oh, lagay ko dito. Yan. Yan oh. Oh, napakabigat. Oh, sariwa-sariwa. Yan oh. Napakalaki. Yan. Nahuli sa kawil. Oh. Yan, sarap ito. Sariwa pa, fresh ka oh. Alam mo, yung ano niya oh. Oh, yung asang oh, red na red pa oh. Yan. Only in Sibay Island. Na mayroong mga isda pa na malalaki oh. Kaliskisan ko muna. Yan. Oh, maliliit ang kaliskis nito. Talagang ano. Yan, mamaya eh, lasa na natin. Ito na. Yan, tipisin na natin. Siguro ano na natin, no? Nipis lang. Yan, tama na lang yan. Manipis lang pag-slice para ano. Taba! Mataba itong isda.
May bilo-bilo dyan, apa ka ba?
Tigas kasi ito, kaya tinatanggal.
Pag ang manipis lang mo bakalan, mag 32 di ang kilan dyan, ha? Tira ba ito? Madabo.
Masarap ihaw to. Yung buntot.
Hindi eh.
Yan.
32 times 8.
I-post-post mo lang. Pabanglasa ako.
Times, pag times mo sa
Ito na. Ito na, karanso, yung mamsa na ano, na ni-slice-slice ko. Ano, kalalaki ng ano, ng slice niya oh. Sobrang laki kasi ng mamsa na yun oh. Sobrang taba nito. Yan, sarap ito isigang. Yan oh, lalapad oh. Yan ang ano niya. Yan.